Guys, ayan, magpi-fill up. Hey guys! Welcome to my YouTube channel at Laarni Tiburcio Vlog. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos na aking gagawin. So this video for today's guys is pauwi na ako ng bahay. Yes, ayan, bali 7 days akong nagantay dito sa hotel bago lumabas yung aking result sa swab test. Then kahapon is nakatanggap ako ng tawag na okay na, negative ang aking swab test result. And now guys is uwi na ako ng bahay. Ayan, inaantay ko na lang yung sundo ko and I'm so excited guys kasi at last makakauwi na ako ng bahay. And yun guys, update ko kayo sa mga mangyayari pa. Hey guys! So ngayon guys is nandito na ako sa sasakyan. Dumating na yung sundo ko. Pauwi na kami ngayon ng bahay guys. Kasama ko ngayon yung aking ate and yung asawa ng aking ate. Yun guys, update ko kayo sa mga mangyayari and itutour ko kayo sa Nueva Ecija. Ito yung ate ko, mag-hi ka dyan sa vlog.
Hi!
Ito naman si Bobby Sogilon, ang aming driver, busy busy.
Driver na busy.
Ayan guys, dito kami sa Pampanga.
A few moments later.
Hey guys, ayan, nagutom sila kami.
Guys,
Kain muna kami.
Kain muna kami guys. Kain tayo guys.
Ito na yung ano.
Yan guys.
Ayan, kakain kami guys. Kain ulit ako, kumain na ako kanina sa may hotel.
Kain ulit. Kasi mahaba-haba ang biyahe na naman. Ang aming
Pogi driver.
Guys, yung driver namin oh. Driver na pogi daw. Poging-pogi sa sarili. Guys.
Chowking.
Dito na lang kami guys sa sasakyan kumakain at sarap na. Bawal lumabas. Meron.
Okay.
Ate ko pala dito.
Anak nga.
Oo.
Ito. Meron na naalala ko may certificate pa pala doon.
Hindi mo agad.
Nagulat talaga ako na.
Kaya ate pa
Tumakas ka. Pumunta na pala siya.
Kaya nga dapat tumawag ka sa baba. Kaya paabot ko dyan na yung Hindi ko sundo ko. Hindi ko excited yung bag ko. Mabigat pa. Asa lang nagbag. Kaya nga sabi ko, di ba, nagpa-assist na lang siya. Ako sa baba, tapos sabi niya, nandun na yung sundo ko, assist na lang. Tapos sabi ko, hindi ako nalaglag kasi naman. Ito ako. Kaya nga lang. Tapos na kami, guys. Hi, Beth. Francis, Francis. Shout out, kain tayo, guys.
More moments later.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa NP Pacific. Ayan.
Kami ng mga gamit ng bata.
May titignan lang kami. Ayan. Diba? Ganda-ganda ko naman dyan. Gagala muna kami bago umuwi ng bahay.
Ito nga pala yung bunso namin.
Ito pala yung ate ko na mukhang bunso. <laughs> Diba? Ate na mukha pa akong panganay. Yung panganay namin guys, pero mukhang bunso. Kita nyo man.
Hi, guys.
More moments later.
Guys, ayan. Dito na naman kami sa iba. Lipat ulit.
Ito kami sa SM.
Ayan. Guys.
Ayun o. Yan guys, ang SM.
More moments later.
Hey guys! Ayan, kasama ko ngayon yung aking dalawang pamangkin.
Hindi ako si Papa.
Ayan, yung pamangkin ko sobrang busy guys. Oh.
Hindi ako si Papa na.
Sino ka?
Si Tantan.
Ah, si Tantan. Ano bang pangalan mong tunay?
Ano daw pangalan mo?
Ito naman yung si Ashley Nicole. At ito si Adriel Nathan. Ay, hindi ko daw siya pamangkin guys. Ayan. Busy busy.
Ba't nilagay mo na dyan?
Ayan, busy siya oh. Ayaw magpa-istorbo.
Bakit kami tatlo Thank you, dito tatlo.
Patay! Kaya kata andito ng mga tao.
So, ayun na nga guys. Nakauwi na ako dito sa bahay. And ayan, kasama ko na yung dalawang pamangkin ko.
Hindi ako si Paman.
Hindi ko daw siya pamangkin. Siya daw si Adriel Nathan.
Ako rin nang lalaro.
Ako daw yung naglalaro.
Ito ng mga tao ng pamangkin ko ng tao. Mga babay.
Bye-bye ka na girl sa vlog ni Aa.
Bye!
Subscribe. Subscribe sa vlog ni Aa.
Bye! Yak niya.
See you on my next vlog.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Thank you.
Bye muna sa